ang inyong response sa sinabi ni Pangulong Duterte? Hindi niya kayang mag-isa to. Kailangan niya ang taong bayan na hindi lang nagsasalita. Kasi marami ho dyan talk shit eh. Marami ho dyan dumadaldal lang. Susuporta kuno, pero hindi naman talagang para sa bayan. Kaya nga gusto kong tanungin kanina si Senator Imee. Senator Imee, let your talk do the walk. Mali, let your walk do the talk. <laughs> Magkukut pa. Hindi totoo, Senator Imee. Kung talagang mahal mo bayan mo, magsalita ka. Pasinungalingan mo yung sinasabi ni Pangulong Duterte o sabihin mong totoo. Yan ang hamon ko sa'yo, Senator Imee. Huwag kang gumitna na lagi mong ginagawa. Ulitin ko, Senator Imee, if you are really para sa bayan natin at hindi para sa kapatid mo, it's time for you to talk. You know that. You are there inside the family. If you do not talk, wala ka ring kwentang politiko. Pag hindi ka nagsalita na alam mo yan, wala kang kwentang senador. Puro ka lang talk shit. Ulitin ko yun. Puro ka daldal. Kaya kayong mga politiko, pagkakataon nyo nang magsalita. This is not the time to keep silent. It's time to talk. To give your expression. Ano ba ang gusto ninyo? Opinion nyo. Hindi yung gumigitna pa rin kayo. Kasi ang dami dyan na mga nag-unitae, gumigitna pa rin kayo hanggang ngayon. Nagsalita na ang ating Pangulo. Gigitna pa rin ba kayo? Gusto nyo po bang pangalanan ko kayo isa-isa? O kailangan nyo, o gagawin nyo na to? Kasi ang hirap sa inyo, nandun kayo sa gitna. Hindi ko alam kung bakit. Takot ba kayo? O nag-aantay pa rin kayo ng basbas ng ano, ng M O O E? Nagsalita na ating Pangulo. Etong ginawa niya, buhay na niya nakaano dito. Maaari na siya talagang maalanganin dito. Hindi niya to kaya mag-isa. Panahon na para magsalita kayo mga punyeta kayo mga politiko kayo na kunwari kaalyado kayo ni Pangulong Duterte. Ngayon na yung pagkakataon na yan. Di ba? Hindi ho yung puro, puro toxic nyo. Eto na yun. Eto na. Wala na ho. Wala na hong, i, i, sa madaling salita, wala na hong tinago ho si Pangulong Duterte dito. Talagang